Muli pong nakaranas ng harassment ang barko ng Philippine Coast Guard mula sa Chinese vessels sa West Philippine Sea. Sa loob po ng mahigit isang linggo ay apat na pung beses daw silang binuntutan ng mga barko ng China sa Bajo de Masinloc. Magbabalita tungkol dyan si Gio Robles.
Nagsasagawa ng Maritime Patrol ang B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea nang sumulpot ang dalawang Chinese Coast Guard vessels. Ang isa, tila hinarangan pa ang ating barko. Nangyari ito noong nakaraang linggo sa Bajo de Masinloc o mas kilala rin sa tawag na Scarborough o Panatag Shoal. Ayon sa P C G, sa siyam na araw na pagpapatrolya, umabot sa walong Chinese vessels ang namonitor nila. Apat ay Chinese Maritime Militia vessel, apat naman ang sa Chinese Coast Guard. Binuntutan daw ng mga ito ang B R P Teresa Magbanua ng higit na apat na pung beses. At nagsagawa pa umano ng delikadong pagmaniobra at panghaharang ng apat na beses. Iginiit naman ng P C G sa pamamagitan ng Radio Challenge na teritoryo ito ng Pilipinas alinsunod sa international law. Sa kabila ng insidente, natuloy din ang pamamahagi ng ayuda ng P C G sa isandaang Pilipinong mangingisda na sakay ng labing apat na bangka sa Panatag Shoal. Biyernes, nagsagawa rin ng Joint Maritime Activity ang B R P Gregorio del Pilar ng Philippine Navy at ang U S S Gabrielle Giffords ng U S Navy sa West Philippine Sea. Ayon kay P C G Maritime Security Advisor for West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela, mapapadalas pa ang mga pagpapatrolya sa ating mga karagatan.
After dun sa harassment sa mga mangingisda, uh, we're going to have a complementary effort, no, uh, with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources in maintaining our presence in the in, in Bajo de Masinloc.
Nung Lunes naman naging maayos ang resupply mission ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources lula ng B R P Datu Sanday sa Rozul Reef. Wala pang namataang Chinese vessels. Tatlumpung tonelada ng diesel, gamot, tubig at pagkain ang naipamahagi dyan ng B F A R sa labing-anim na bangka ng mga mangingisdang Pinoy. Para sa one P H, Gio Robles, News five.